Hello, good morning everyone. So for today's video is check ko yung ginagawa ng tao natin kasi medyo mainit ngayon. So sana matapos yung pagpintura dito sa labas. Kasi yun ang nakakapagpatagal. Dapat sana dito na kami sa loob, final finishing touches na. So titingnan natin guys, ha. So nandyan yung tatlong pintor natin.
Tapos, baka dito, kay kukuha tayo.
So nag-install sila ng scaffolding para dito na sa gilid.
Dali.
Ayan. Ayan si Boss Rodel. At saka yun naman yung master painter natin. Buti pumasok. So yun lang muna guys, hanggang dito lang muna. So nakita nyo na kung anong gagawin ng tao natin. Nandito tayo sa labas, mag-finishing touches na. So don't forget to like, subscribe, share my video. So, maraming salamat sa inyong lahat. Have a nice day. God bless.